Ang kapulisan naman po sa Metro Manila, wala pong nakikitang banta sa ngayon sa paggunita po ng undas. Ang Highway Patrol Group naman nakatakda ring magtalaga ng mga secret marshals sa mga pampasaherong bus. Kaugnay niyan, may nagkalap pang report si Bombo Bea Piniza.
Inihayag ng National Capital Region Police Office na wala naman silang namomonitor na kahit anumang banta para sa paggunita ng undas bukas. Ayon kay National Capital Region Police Office Regional Director Police Major General Anthony Aberin, bagamat walang namamataang mga threat sa ngayon ay tiniyak naman ng pulisya na mayroon silang malalim na pakikipag-ugnayan sa kanilang intelligence unit upang matiyak na agad na mapipigilan ang mga makikitang banta sa seguridad ng publiko o kahit anumang kapahamakan. Nang matanong naman kung magtatalaga ng mga bus marshals ang kanilang hanay para sa mas malakas na pagpapatupad ng seguridad sa mga pasahero, ani Aberin, wala silang itinatalagang bus marshal sa mga pampasaherong bus dahil ang kanilang himpilan ay nakatalaga para magpatupad ng inspeksyon at pagpapalakas ng police visibility sa mga transport hubs at iba pang matataong lugar.
So far, wala po tayong namomonitor na threat. Uh, magpagayon pa man, ay uh, patuloy po yung pakikipag-ugnayan natin sa mga intelligence unit. Nang sa ganon ay hindi po tayo masisingitan. Honestly, wala po tayong mga bus marshal. Wala po tayong tinatalagang marshal sa mga buses. Uh, ang uh, ginagawa lang natin ay, of course, limited tayo sa inspection at uh, limited tayo sa police presence uh, so that uh, may pag may nakitang mga kahina-hinalang kilos or makahina-hinalang tao ay uh, yung mga kababayan natin ay may malapitan kaagad na kapulisan within the area kung nasan sila. Depende po, uh, when uh, there is a need talaga na gawin natin yun, gagawin natin. Pero sa ngayon, uh, there's no reason para gawin po natin. You can just imagine uh, with the total number of buses, siguro ma maubos yung kapulisan natin kung maglalagay tayo ng bus marshals.
Sa kabilang banda naman, magtatalaga ang Highway Patrol Group ng mga secret marshals sa loob ng mga pampasaherong bus para matiyak na magiging ligtas ang buong biyahe ng mga mananakay pabalik sa kanilang mga probinsya at pauwi ng Metro Manila. Ayon kay Highway Patrol Group Director Police Brigadier General Hansel Marantan, sa apat na raan na H P G personnel na nakatalaga para sa undas, kabilang narito ang mga secret marshals at mga uniform personnel na magbabantay sa mga transport hubs, mga pangunahing lansangan sa Kalakhang, Maynila at maging sa daloy ng trapiko sa labas ng mga sementeryo at kolumbaryo. Ang mga secret marshals naman ay magsisilbing mga intel para matiyak na marerespondihan agad ang anumang mga insidente na posibleng mangyari sa loob ng biyahe.
Can speak with H P G alone. Sa ang H P G, we have deployed close to uh, four hundred uh, personnel, and this combination of uh, ano, secret marshals and uh, uniformed men. So it's a covert and overt operation.
Samantala, nag-ikot naman na ang National Capital Region Police Office at maging ang Highway Patrol Group sa mga bus terminals at ilan pang matataong lugar ngayong araw para matiyak na magiging maayos at ligtas ang lahat para sa paggunita ng undas bukas.
Mula dito sa Quezon City, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.